Para sa aking balitang showbiz, ikinabigla ng pamilyang Gibbs ang pagyao ng kanilang amang si Ronaldo Valdez, ngunit ayon sa singer na si Janno Gibbs, mas nabigla sila sa pagkalat ng video ng pagkamatay ng kanyang ama. Ayon kay Janno, nakakalungkot lamang na hindi naging maayos ang paghawak ng mga pulis sa kaso ng pagkamatay ng kanyang ama nang magsagawa ang mga ito ng investigasyon. Sa pamamagitan ni Attorney Lorna Kapunan, naglabas ng official statement ang pamilyang Gibbs sa sinapit ng kanilang ama. Parte ng letter na nasa kalagitnaan sila ng kanilang pagdadalamhati ay mas lalo sila nakaramdam ng sakit dahil sa hindi maayos na paghawak ng P N P sa kaso ng kanyang ama, partikular na ang pagkalat ng video ng kanyang ama na nakahandusay pa sa upuan nito. Ang iba pa umano ay idinawit pa siya sa pagkamatay ng kanyang ama. Ang hindi umano tamang paghawak sa kaso ng pagkamatay ng kanyang ama at ang pag-atake sa kanilang pamilya ay nagbigay sa kanila ng matinding emotional distress. Dahil sa nangyari kung kaya't naghahanap ng public apology ang pamilyang Gibbs mula sa P N P at sa mga sangkot sa investigasyon dahil sa ginawa ng mga itong breach of trust at sa trauma na dinanas ng pamilya ng yumaong aktor. Samantala, nagdesisyon na rin umano ang pamilyang Gibbs na wag na magsampa ng kaso sa P N P basta't magbigay lamang ang mga ito ng public apology.